Pre, may tatanong nga pala ako sa'yo.
Ba yan, nagugulat ka naman. Ano ba yung tanong mo yan?
Ano daw yung ano daw yung ginagawang
Wag lang tanong ka lang ng tanong. Wag lang pera. Okay na yun. Ano ba yan?
may nagtatanong, ano daw yung ginagawang pantalon ng unggoy?
Ang pantalon ng unggoy?
Oh, ano daw yung ginagawa?
Hindi ko alam kasi bakit baka sa akin mo tinatanong yan, unggoy pa ako. <laughs>
Ginagamit pala, ano palang ginagamit ng pantalon ng unggoy?
Tanungin mo yung unggoy, ba't sa akin mo tinatanong?
Hindi mo alam?
Ano ba? Ano ba?
Hindi pa ah. Kuko pala eh, hindi mo pala alam eh.
Oh, pantalon pala, pantalon.
Pantalon. <laughs>
Ayusin mo, ayusin mo, ayusin mo tanong mo ha, unggoy ako.
Pre, may tatanong ulit ako sa'yo.
Ano na naman tanong mo na yan? Ayusin mo, ano ba yan?
Ah, sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Ba? Hindi ako, bakit?
Sino nga?
Lapu-Lapu.
Oh.
Hindi ko alam yun.
Hindi mo alam?
Hindi ko alam.
Sino nga? Sino nga pumatay?
Hindi ko nga alam. Kahit tanungin mo pa yung magulang ko, hindi ko alam.
Ah, tanungin ko yung magulang mo.
Oh.
Eh, ikaw na lang alam mo eh.
Hindi ko nga alam sino pumatay kay Lapu-Lapu.
Ang pumatay kay Lapu-Lapu, pre.
Sino?
Si Aldos. Kasama niya si Laila doon.
Bago naman to ah. Loko to ah.